May ads.
Ha? Yan oh.
Yung mga ano, ba't di ka pa binibigyan mo?
Ewan ko, wala ang ads yun. Ayan.
Meron pre, nakapanood.
Yung mga mandurugang mga malulupit, ayan oh. Ayan, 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 ang mga puta. Yes, mga manduruga.
Sa akin wala pre. Pero
Yung nagtitimpla siya ng Milo, so magaling siya magtimpla. Tingnan nyo guys, ayun, ayun oh, yung basong, yung ano, pang tubig. Ang galing nga no. Kaya palang timplahin doon. Pero manduruga to. Hayop to eh. Oh, ayan oh.
Milo, pinagdadamot.
Yung pagdadamot na, pinagdadamot daw.
Bumili nga ako ng isang tay, pinakita ko sa kanya.
Di ko ibida, ganun.
Pero maglalakad siya mamaya sa Victoria, sasabay daw sa akin. Victoria ko siya hintayin.
Eh sira kayo yung motor ko, pinabaklas ko. Mayabang ang putang <laughs> ina.
Iwan niya yung motor doon, no?
Nandang ina, ayan, nagkampi pa yung dalawang putang ina. Mga buwisit sa buhay. Ayan.
Baka makita nila yung Milo ko, putang ina. Baka turo.